So ito mga kaborbot, ibababa na natin yung ating 6.5 meters na dedicated yan kay Matro. You know. Sheesh. Napakalaki niya guys. Yan mga kaborbot.
Kote mo.
Ayan, laglagan.
Dalawa na kami hila, oh.
O, dalawang makapal na ang humihila mga kaborbot. Gusto nyo yan ha. <laughs> Ay, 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 ay. Dinadala sila.
Stop, stop.
Diyan ka magpaano boy, diyan mo bitawan yan. Pucha, napakataas ng batang yan. <laughs> Ano?
Stop.
Yung mga kaborbot, so hirap na hirap na po sila. Kaya pa?
Hindi na. Nagsila pala na ano niya, no? 200 meters.
Uy, gago. Huwag kid.
Gago.
Ngibit ang dalawa.
Lumalaban siya, so ang ganda ng ulap.
Mamayong! Ito, ang ganda ko ito.
Kaya nga, ang ganda ng ulap. Ayun eh.
Ano? Kailangan malaki. Mapuputol yung tali.
Hindi, hindi yan mapuputol. Sobrang kapal niyan.
Hindi yun, yung hawakan, yung hawakan.
Pahinga muna, pahinga. Pahinga muna mga kaborbot. <laughs> Hirap na hirap na si Pat tsaka si Daryl. Ayun na! Uy, nadadala si Daryl!
20, 1.
<laughs>
Tandaan daw binigay sa akin.
Nangyari sa'yo boy.
<laughs>
So ayun na mga kaborbot. Tuloy na, ayan na. So dito mga kaborbot, siguro mag-a-adjust na ako ng medyo malayo ako para makita nyo yung pagbagsak niya. Kita na natin siya sa ating mata. Ah! Natumba! Natumba na si Pat! Sobrang pagod. Ayun na, ayun na. Bumababa na siya mga kaborbot. Uy, tabi kayo dyan! Uy! Dinadala si Daryl, uy!
Uy, dito hawak!
Kami, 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 alis yan, alis yan.
Ayan, oh. Hindi niyo masasalo yan. Laki niyan. What the fuck?
Uy, puta gala. Ay! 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 Kinaladkad si Pat!
Ah, di mo na video ano tuluyan.
Hindi na video ko yun.
Ano nangyayari?
Ayan siya, mga kaborbot. Tabi niya, Jerry, kasi yung ano, tali niya.
Nice one! Woo!
Hindi na ano, nagkukulot.
Perfect landing.
Hindi nagkukusot.
Galing, galing! Kinaladkad si Pat. Yan mga kaborbot.
Ah, may na ano pa.
Dali natin doon ulit.
May nag-survive!
Grabe, ang daming laman.
May nag-survive doon sa taas!
<laughs> Galing, galing.
Kaya ngayon lang yan? Hindi, may nag-survive talaga.
Dalhin muna doon ulit. Matindi talaga to mga kaborbot. Hindi biro po ang pagpapalipad ng 6.5 meters na kite. So yan po. Bot, kita-kits sa susunod na video. Ito na, magpapaalam na sa atin si Daryl. Sheesh!